Hello! Magandang araw sa inyong lahat mga managers. Ito po tayo ngayon for today's video. Ang ating ipinapakita ay ang pag-makeover sa aking pinaka-VIP customers sa araw na ito. Ayan, siyempre walang iba kundi ang aking mother dear. Ayan, ang aking nanay at ang aking ina. Ayan oh. Dahil kanina kasama niya yung aking kapatid at isinama siya dito. So siyempre, sinamantala ko na yung pagkakataon na makapagbigay ng serbisyo. Kung sa iba nga, nagagawa kong makapag makeover ng kanilang mga buhok. Bakit yung nanay hindi ko pa magawa, ba? At eto na nga, nasa kalagitnaan na tayo ng paggagawa ng kanyang buhok for makeover. Ayan. <laughs> Makeover pa talaga. Ayan. At kanina reklamo pa siya ng reklamo kasi may mga pumipila daw at baka mag-uwian. So <laughs> hindi na ako nag-atubiling gawin yung ano. Kasi nandito siya sa shop ko at hindi ako dapat ang masusunod, di ba? <laughs> Okay, ayan na. At mag-aahit na tayo. At pagkatapos natin mag-ahit at tayo ay maglalagay ng kanyang kulay para hindi siya magmukhang matanda. Matanda. <laughs>
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
At may mga konti pang mga sobra kaya ayan, ulit-ulit. At pinupulido natin yung gawa. Makakahiya naman. Napaka very important person yung ating customer ngayon. At ayan na, maghahalo na tayo ng pangkulay sa kanyang buhok habang siya ay tanggi ng tanggi. Wag na daw, wag na daw. <laughs> Pero hindi pa rin siya mananalo kasi siyempre andito siya sa shop ko. Ang gagawin niya lang ay maupo at gagawin ko lahat ng serbisyong dapat ay mapasa kanya. Deserve niya naman yun, di ba? O, di ba? At tuloy-tuloy nga lang po yung aking pag-apply ng hair color. Ayan. At habang natutuwa naman siya, tuwang-tuwa naman. Hindi nga lang kami magkaintindihan kasi kailangan kong sumigaw, lakas ang boses ko. Kasi medyo malalim na po yung pandinig ng aking nanay. Pero ganun pa man, <clears throat> yung iba kasi yung pang-intindi at pang-unawa, di ba? Kahit na hindi kami nagkakaintindihan sa salita, nagkakaunawaan naman kami. Ayan, tinatanggal na lang natin yung mga hindi masyadong ano bang tawag doon? Yung hindi masyadong nasa lines. At patapos na nga tayo sa paglalagay ng ating coloring. At yan na! Wow! <laughs> Ayan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.